So, ayan, good uh, afternoon, no? Alas dos na ng hapon, happy Sunday. So, may pa-order tayo ngayon, party pack. Dito lang dito sa village. O, ito na yung ating mga, ano, classic itong order. Magtutunaw na tayo ng chocolate. Ito, O V, O V, O V. Tapos, strawberry and white chocolate. Ito na yung ating, ano, twenty-five pieces, isang party pack. Tutunawin lang natin ang ating chocolate. So, ayan, gawa na yung ating party pack. Bali, kukool down lang natin yan para hindi siya dumaka-, dumikit sa ating, ano, papi, uh, lining paper. Yan. Okay na siya. Ito ay classic party pack. twenty-five pieces. Pagkatapos nga natin i-cool down yung ating mini donut, ay nilagay ko na nga ito sa cupcake liner. Bali, lalagay ko pala dito ay inaano ko yung iba-ibang flavor at saka iba-iba yung toppings para naman hindi sila magkasunod-sunod at maganda naman sa mata. Ilang gamit kong cupcake liner ay three centimeters pala ang laki niya. May kalakihan siya pero Kiribels naman na yan. So ayan, malapit na tayong matapos dyan. Bali, inaayos ko lang yan, iuusog ko lang yung ano para magkasya yung twenty-five pieces sa ating party pack. Sa lagay ko nga pala ng donut dito sa box ay aking inaayos yung ano pagkakombinasyon niya ng pagkasunod-sunod para naman maganda rin tingnan pag na ano ng customer nakita niya na. So ayan, eh, ilagay na natin sa box. Ilagyan natin itong ano ng ano nga ba ito? Cupcake liner. So para hindi siya dumikit yung ano mga chocolate. So yan, tatakpan na lang natin to and ready to deliver na dahil alas tres na. three P M kasi starts na, starts, start ng delivery ko. So yun. So ayan, yung ating ano, nakabalot na siya. At meron siya dito ang thank you, ano yan, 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 yan. Green ang ribbon for today's video. So tara, deliver na tayo. Happy Sunday!